Mga sintomas ng depresyon at paano ito malalampasan. Magandang araw. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang seryosong isyu na may kinalaman sa mental health, ang depresyon. Maraming tao ang hindi agad nakikilala ang kanilang nararamdaman, kaya't mahalaga na malaman natin ang mga sintomas ng depresyon upang makapagbigay ng tamang tulong sa ating sarili o sa mga mahal natin sa buhay. Sintomas ng depresyon. Number one, malungkot na pakiramdam. Kung madalas kang nakakaranas ng kalungkutan o pakiramdam ng kawalan ng pag-asa, maaari itong senyales ng depresyon. Ang pakiramdam na parang walang katuturan ng buhay ay isang karaniwang sintomas. Number two, pagkawala ng interes o kaligayahan, nawawala ang kasiyahan sa mga bagay na dati mong kinagigiliwan. Halimbawa, ang mga hobbies, mga kaibigan, o kahit ang mga paborito mong aktibidad ay hindi na nakapagbibigay kasiyahan. Number three, pagkapagod at kakulangan sa enerhiya, kahit na hindi ka physically exhausted, patuloy na pakiramdam ng pagod at kawalan ng lakas. Hindi na kayang tapusin ang mga arawang gawain ng may enerhiya. Number four, pagkakaroon ng problema sa pag-concentrate, kung nahihirapan kang mag-focus sa mga gawain, trabaho, o pagdesisyon, maaari itong dulot ng depresyon. Number five, pagbabago sa appetite at timbang. Ang mga taong may depresyon ay maaaring mawala ng gana kumain o kumain ng sobra. Ito ay nagdudulot ng pagbabago sa kanilang timbang. Number six, problema sa pagtulog, maaaring makaranas ng insomnia, hirap matulog, o oversleeping, matulog ng sobra. Pareho itong may negatibong epekto sa kalusugan. Number seven, pagsusuri sa sarili at pag-iisip ng kamatayan o suicide. Ang mga negatibong pag-iisip tungkol sa iyong sarili at buhay ay hindi rin maiiwasan. Kung ikaw o ang isang kaibigan ay may ganitong uri ng pag-iisip, mahalagang humingi ng tulong agad. Number eight, pagkairita o pagkakaroon ng galit, madaling magalit o magka-emotional outbursts kahit sa mga simpleng bagay. Number nine, pagkabanggaan sa katawan. Ang depresyon ay maaaring magdulot ng mga hindi maipaliwanag na pananakit ng katawan tulad ng sakit sa ulo, likod, o tiyan. Paano malalampasan ang depresyon? Maghanap ng tulong. Ang pinakamahalagang hakbang ay ang mag-seek ng tulong mula sa isang mental health professional tulad ng therapist o doktor. Maging bukas sa iyong mga nararamdaman, huwag matakot magkwento sa mga kaibigan o pamilya.
Ang pagiging open sa iyong nararamdaman ay makakatulong sa pagproseso ng emosyon. Maglaan ng oras para sa sarili, maglaan ng oras para mag-relax, magpahinga, at maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Mag-ehersisyo, ang regular na physical activity ay makakatulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng katawan. Kung ikaw o may kakilalang nakakaranas ng depresyon, tandaan, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Maraming mga hotlines at online resources ang maaaring magbigay ng suporta. Ang depresyon ay isang seryosong kondisyon, ngunit may mga paraan upang makalampas dito. Huwag mawalan ng pag-asa at laging alalahanin na may mga tao at organisasyon na handang tumulong. Kung nararamdaman mong ikaw ay may sintomas, maraming salamat sa panunood. Kung nahanap mong kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga content tungkol sa mental health at iba pang mga mahalagang usapin. Kung may mga katanungan o nais ibahagi, mag-iwan lang ng comment sa ibaba. Tandaan, hindi ka nag-iisa. Ang paghingi ng tulong ay isang hakbang patungo sa pagpapabuti ng kalusugan ng iyong mental. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo palagi.